Hello mga friends! Kumusta kayong lahat? Ngayon, nandito ako ngayon sa rooftop ng aming magandang rooftop dito sa taas. Kung titingnan mo, ito yung along Taguig. So, nandito kami ngayon. Kahit masyadong mainit, inumpisahan na namin yung kaganapan. So, guys, please don't forget to subscribe my channel. Hello po sa lahat. Nandito kami ngayon sa bahay. Actually, pa-party kami. So, magkaroon kami ng celebration mamaya. It's Samgyup party. Kasama yung mga friends ko na mga Korean. So, ngayon, nandito kami. Ito yung sorpresa. Tingnan nyo, guys. Oh, di ba? Korean, Korean. Oo, kasi meron kasi akong kaibigan dito na half Korean and half Chinese. Oo, pinaghalo. Tingnan nyo. So, andito yung mga friends ko na mag-celebrate. Oo, di ba? Ang ganda nila. Ayan, si Valerie. Oo. Oh, ang saya namin. Friend, wag kang tumalikod, friend. <laughs> Okay. So ngayon, aalamin natin kung ano yung inihanda ng friend namin kasi mag samgyupsal party daw kami. It's Korean Korean theme, di ba? Hello, friend! Welcome to my channel. Just say hi! Oh, friend, ano ba itong hinahanda natin ngayon? Ano to? Paki-explain. Oh, hindi ka nakita eh. Ano to?
Ano to? Beef, Arabic sausage, tsaka beef cubes.
Ano ba gagawin natin, friend? Samgyup party. So, ito yung cheese. Oh my God, may dabar pa kami para sa ano. Ano to, friend? Ano to?
Bulgogi, beef bulgogi.
Oh my God, so social. Ano to?
Nori na free. <laughs>
Ah, free. <laughs> Ay, nori, oo. So, ang dami, guys. Ang dami naming ano, mga kakainin dyan yun na Korean, made in Korea. So, ito yun. So, alam naman natin dito na ano tayo, na-adapt natin yung culture ng Korea. So, friend, ano, magluluto na tayo. Sige na, go na. Oh, Joy, ano ang masasabi mo ngayon?
Happy!
<laughs> Photogenic ba? Bakit ka June. Penny, Kelly, ano masasabi mo? Oo. Happy ba?
Happy.
Oo. Ito yung ano, generous friend namin na
Thank you, Val. Happy birthday, Val. Happy birthday na.
nagdala ng pagkain. Oo.
Don't stop. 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 Don't
Guys, tingnan niyo yung bagyo. Oo, kaya na ang sosyal, ang ganda ng plating. Ngayon. Tingnan niyo naman. Tommy Lee Jones.